Sa simula pa lang, dito na ako nakatambay. Bawat ibon binabantayan sa bawat tagay. Lahat ng wings may hustle, di pwedeng magpatumpik. Sa EBONG Loft T V, lagi kang updated.
Good morning mga kaebong, panibagong vlog na naman. For this video, uh, sisilipin natin yung ating bagong breeder section. Meron tayong mga bagong breeders na binibreed ngayon. Kaya ano pang hinihintay natin? Pasyalan na natin yung bagong breeder section. Tara! Alright. So nandito tayo sa harap, sa may garahe. Ito yung ating bagong breeder section. Ayan. So makikita nyo, bali itong lugar na to, eh, wala kasing nakapwesto dyan. So dati, andyan yung washing machine, yun, yung luma. Tapos, nilipat ko muna. Kasi napansin ko itong lugar na to, maganda yung init ng araw. Tsaka yung hangin. So maganda maganda yung ventilation. Kumpara dun sa breeder section ko dun sa likod. So may picture ta may picture ako dyan na ipa-flash sa screen. So makikita nyo, medyo madilim, tsaka parang uh, kulob siya, no? So dito, tagusan yung hangin, no? Tsaka open na open siya, di ba? Yan. Pwede pa nga maglagay ng isa pa dito eh, kaso <laughs> dito lang muna. Wala na tayong lalagyanan eh. Ayan. So ito yung malaki tulong yung nagawa, yung nabili ko tong ano, pinagawa ko tong lalagyan ng cage na seventeen by thirty nung uh, nag-aalaga pa ako ng mga lovebirds. Ayan. So nagamit ko siya dito. So medyo magandang tingnan, di ba? So bali ang cash, ang capacity ng isang tray na isang ano na yan, cage stand is apat. Ayan. So bali dalawa yan, so walo. May bakante pa nga isa eh. Ayan. So itong area na to, dahil nakatiwangwang lang, so dito ko na nilagay. Naisip ko baka maganda yung uh, paglaki ng mga inakay kapag uh, maganda yung init, no? Pag nainitan sila, tsaka uh, maganda rin yung hangin. So tingnan natin ito. Meron tayong inakay dito eh. Ayan, oh. So, healthy naman so far. So parang ayan, may nakagat, na, nakagat siguro ng lamok. May tigisa silang ano eh, parang bulutong sa ulo. Ay, itong isa lang. Ayan, so far parang healthy naman sila. Ayan. Okay. So malinis. Malinis yung mga inakay natin. Ayan. So malinis yung mga inakay natin. So ayan. So yan pa lang yung may inakay. Hindi yan dito na napisa eh, sa likod pa. So nilipat ko dito para may yan, mainitan sila. Ayan. So meron tayo dito bali sa two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. fourteen pairs, no, na kalapate. At hindi naman to lahat i-breed natin. Pero yung iba kasi dyan sitter. So silip, ayan. So pakilala ko sa inyo yung mga breeder natin, no. Ito, binibreed natin to na speedbird. Ayan, dalawa na yan. Okay, yan, speedbird yan. Tingnan natin kung magkakaroon sila ng magandang anak na ano, matulin. Kasi ito, ah, uh, yung hen na to, eh, nabili ko kay A J T M Loft, kay Ace. At itong uh, cock na to, pinahiram sa atin ni Idol ano, uh, A M N Loft T V. So ito yung pinaka ano niya eh, pinaka breeder niya na cock na producer, no, at speedbird din. So tingnan natin kung magiging maganda yung kakalabasan. Bakit ba speedbird yung ating uh, binibreed? Yan. Kasi gusto sana natin eh kahit papano eh makapwesto tayo sa pooling. Kaya inaabangan natin ito, baka sana eh magkaroon to ng mga matutulin na mga anak. No? Ayan. So yung iba, uh, tingnan natin. <laughs> Pero yun lang talaga yung talaga inaabangan ko na speedbird. Ayan. Ayan. Tsaka baka ito, sana ito. Ayan. Uh, itong hen na to pinahiram sa atin ni Idol Paul Bautista. No? Shout out kay Paul Bautista. Salamat Idol sa pagpapahiram mo ng hen na to. Ayan. Tapos yung cock na yon ay yung, yung mangga line na na-acquire natin sa tropa. Ayan. Alright. So ito yung sitter, no? Uh, ito mga ready to raise na tong cock na to eh. Kaso uh, hindi ko muna kinarera, next year na. Ayan, sila yung nagpare sa flyers natin. Kaya ginawa nating sitter. Ayan. Okay, tapos ito yung isa nating cock, ay isa nating hen. Ayan, uh, iba-vlog ko yung storya niyan. No, kasi uh, balikbayan yung hen na yan. So i-vlog natin yan sa susunod. Ayan. Yan. So pinapares ko siya dito sa uh, daw-daw line natin na Jansen. Jansen daw. <laughs> Ayan. Alright. So ito mga dati na tong ano, pares. Uh, hindi to dahil nga meron siyang inakay, no, diyan lang muna yan. Uh, ito ito naman uh, breeder natin na yung cock na yan eh nakuha natin sa Mabalacat pero maganda rin siya. Bali yan yung tatay ni Cappuccino eh. Si Cappuccino medyo umabot naman ng fourth lap yun kaso hindi umuwi. So baka kulang ng ano, kulang pa. So mag-infuse tayo ng hen na dumudulo. Ayan, yung bloodline. So itong hen na to, yan ay galing din kay A M N Loft T V. Pinahiram sa atin yung hen na yan. Bali, anak yan nung kanyang uh, Palawi. Si Lady Palawi, kung di ako nagkakamali. No, bali, ilang, ilang beses na yatang finisher yun sa North eh. Yung kanyang parents na yun. So, tsaka umi-speed din. So, tingnan natin. So, maliit itong hen, tapos malaki yung cock. Ayan, tingnan natin kung ano yung kalalabasan.
Ayan, tingnan natin kung anong kalalabasan. Ayan sila. So ito, i-breed natin. At ito, sitter nila. Ayan, sitter yan. Sitter nito. Okay. Tapos, itong nasa taas, sitter naman niya ito. Ayan. Yung nasa taas, sitter niya ito. Ayan. So, depende kung ano yung maunang umitlog dun sa mga i-breed natin. So, bali, ang target talaga natin ito, isa, dalawa, at tatlo. Ayan. So, magpaparami tayo ng breed niyan. Tapos yung the rest ay sitter na. Alright. So, maganda yung pwesto ng ating uh, loft, ano? Ah, itong breeder section. Maganda yung pwesto ng ating breeder section, no? May masyadong open, hindi naman umaamoy. Tsaka ang ginagawa ko dito, pagka hindi ako busy, umuupo ako dyan, tapos pinagmamasdan ko sila. <laughs> O at least, uh, nakakapagpahinga ako at nag-enjoy ako na tinitingnan yung mga breeder ko. Tapos, nalilinis ko pa tong sulok na to, itong gilid ng aming garahe. So, win-win, di ba? Ayan. So, kapag gabi, kasi itong ano, may solar kami, uh, ginagawa ko, tinatakpan ko yan ng uh, yan, yung tela na yan. Tsaka pagka sumobra yung init ng panahon, eh, tinatakpan ko rin. Ganyan. So, para ano, uh, uh, hindi sila masyadong mainitan. Ayan. Pero mostly sa gabi, ginagamit ko yan. Shoutout sa iyo, M S T Bajerigar. Yan. Shoutout din kay Sir Anthony J. Salvador uh, ng Saudi Arabia. So, shoutout sir at ingat po kayo dyan. God bless po. So, maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang inyong nervyosong pansier, EBONG Loft T V. Keep safe, God bless. Bye-bye! Ito, meron tayong materyales. No? Bumili tayo ng tubular at saka wire mesh. Uh, gagamitin natin yan dun sa, sa viewing area. Patong natin dun sa itaas ng bubong ng ating loft. Yan. So, wala pa akong makitang gumagawa, gagawa. So, abangan niyo yung vlog ko. Iba-vlog ko yung paggawa ng aking uh, uh, viewing area. Alright.